Isa na namang magandang araw sa inyong lahat mga katropang maglalado. Na ito nga pala yung aking mga alagang mga white kambusa. Ayan ang kanilang ginagawa kapag sila ay gumagala dito sa palibot ng aming bahay. Sila ay naghahanap ng makakain. Yan, dyan lagi sila nagkakalkal, nagkukutkot at nakakahanap sila ng mga bulate dyan sa kanilang mga kinukutkutan. Yan nga pala yung aking tandang, yan ang nagnanata dyan sa mga puti na yan. At ito nga pala mga katropa, yung isang inahin na hinuli ko kanina at pinaghihinalaan kong nangingitlog na. Yan, isa sa palatandaan na ang inahin ay nangingitlog na kapag pulang-pula na ang kanyang mga palong at ang kanyang mukha. Tingnan nyo naman mga katropa, oh, tama ang aking hula, nangitlog siya. At ang hinala ko dito, ito ay nangingitlog sa damuhan. Ayan. Yan po ay may lahing panabong, mayahin. Ayan mga katropa. Kaya yan ay yung mga itlog niya ay hindi ko lulutuin at isasalang ko sa incubator.